Hello, hello guys. Good evening. Ito, pauwi na ako sa aking room at yes, ang sakit-sakit ng katawan ko, pati ulo ko. Naku, yung katawang lupa ko sa paano talaga sa likod ko, guys. Grabe ang sakit. Kumusta naman yung mga kapwa ko kadama dyan? Okay lang ba yung mga likod nyo, guys? May tulog pa ba? Kasi feel ko yan. Feel na feel ko yan nung nag-work ako sa Saudi, DH ako doon. Naku, walang tulugan, guys. Tapos sumasabay pa na may alaga ka na bata. Naku, ang hirap talaga. Kasi gigising yan ng maagang maaga yung bata na yan. Kasi wala yung feeling na napagod ka kagabi. Charot. So yan guys, no, usapang reality tayo. Char, reality. So, yung buhay-buhay ba, ganyan. Yung personal life. Char, personal life, hindi yung reality na buhay ba. Char, reality na buhay. Marunong na mag... Yun nga guys, no. May pasyaron si ano, si Madam. Tiyan naman yung aking dala-dala, may pasyaron siya. So yun nga, usapang ano tayo, kung bakit daw wala akong ipon, ganyan. Parang ikinukumpare ako sa iba, yung ibang mga OFW daw is may mga ipon, may na-share sila na may ipon sila, ganyan. Ay, day, mga guys, may iba't iba kasi yung mga OFW. Yung ibang OFW, may katulong sila, may katuwang sila sa buhay. Kaya may naiipon sila. Eh ako, wala akong katuwang sa buhay kung hindi sarili ko lang. Meron man akong katuwang sa buhay, yung pamilya ko, yung nanay ko, pero matanda na yon siya, mga day. Oy, tapos yung mga kapatid ko naman, I understand na wala naman silang hanap buhay na maganda. So, enough na yun sa family nila. So, wala akong katuwang sa buhay, kaya wala akong naipon na pera. So, minsan nakikishare lang ako sa mga kapatid ko, nagbibigay din ako sa kanila, kaya wala akong naiipon na pera. Pero usapang naipundar, meron naman ako naipundar. Oo, alhamdulillah guys, meron din naman akong lote, may bahay na hindi tapos, o may konting lupa. Tapos yan, ang napaka-big talaga ng pangarap ko. So, sobrang laki talaga ng pangarap ko guys. Super. Pero kaya nandito pa rin ako sa abroad kasi nagsa-search pa rin ako ng buhay, char. Nagsa-search pa rin ako ng magandang buhay ba, yung magandang trabaho, ganyan. So, ay nako, nagsha-share pala ako ng life ko. <laughs> So, break. I-share ko lang itong nabili ko na. Tingnan naman ang laki-laki guys. So, sabi ko, magbili ako ng maliit kasi wala akong nagagamit pag pumupunta ako sa labas tapos may mga gandang view. Gusto ko yung naangat talaga siya guys. Itaas ko talaga yung phone ko. So yan, nagbili ako ng selfie stick. Selfie stick ba yung tawag dyan? O, diba? Kitang-kita yung, for example, may view sa likod. Kitang-kita, diba? Sana all. O, diba? 39 lang yan. Hindi pa talaga kaya yung mga mamahalin na bilhin. Hanggang 39 muna tayo ngayon. Tag 29 actually, tapos 10 real yung delivery. So sige lang, uy, kasi wala akong gamit guys. Yung kamay ko lang ang gamit-gamit ko, tapos hindi maka-stand minsan. So hindi ako makaka-vlogs mabuti. Hindi ako nakakuha ng Mga view. Mahilig pa naman tayo sa view, guys, kasi gusto ko mai-share sa inyo yung view dito sa QATAR. So yun nga guys, no, may stand siya, parang wala akong tiwala sa stand niya, oy. So yun nga guys, no. Hanggang dito na lang. Thank you!